Pare. 2 pino back to back. Ayan. Ball, ayan mga kapatid. Ha. Dilute pa ni boss. Ha. Ang ganda nito. Ayan po mga kapatid. 2.5 na lang daw po ito mga kapatid. 5,000. 2.5 lang po para sa tawag na 1,000. Boss, good morning. Balikan natin si boss. Ayan. Andito kay Boss PB, ano?
Oo.
Ay mga kapatid, andito tayo kay Boss PB. Ayan yung mga kakatil dyan.
Yan, tuto lang yan.
Tuto lang mga kapatid, ha. Para sa ni Boss PB.
Tuto lang, proven na.
Ha?
Proven.
Probe na pala ito mga kapatid. Ayan.
Ito naman, 2-4.
Napakaganda nito, ah. Ito. Ano yan, boss? Lagi kitang nakikita ang maraming magandang ibon mga kapatid. Do, si Boss PB, ano? Ang ganda nung...
Ito isa, medyo may pagkabata. Oh.
Oh, magkano naman?
2-4.
Ayan, 2.4 mga kapatid. Napakaganda nito.
Sige.
Ay, sorry. Dito boss, magkano? Ganon din?
Yan, 2-5, kasama na kulungan.
2.5 kasama na kulungan.
Ito.
Ayan.
Sa ilalim.
Ah, hindi ito ha.
Ito, 1-8 lang.
1.8 mga kapatid ha.
Oo.
Ayan. Ito magkano rin?
2-2 rin.
2.2. Ayan. Ayan po mga kapatid oh.
2-5, kasama na kulungan.
2.5 kasama na po yung kulungan kay Boss PB. Ayan, may kakatil na ha. Ako lang na lang po mga kapatid ng cage. Ayan. Tawagan nyo na po agad si Boss PB. Ayan oh, ang ganda. Saan ka pa? May cage ka na, may ibon na. Kulang na lang ng nest box.
Agad.
Ayan.
Ayan, S-box na lang dito. Oh. May lagay.
2.5 lang po ito mga kapatid ha.
Proven na yan.
Ayan. Sige boss, lagay ko na lang yung number mo. Salamat. Boss, good morning. Boss BP. Ayan. Good morning. Ayan po. Good morning si Boss BP. Ayan, mayroon po siyang mga bago na naman na dilawan. Magkano naman dito, boss?
Ito, 2-5.
2.5 po ha, mga kapatid ha.
Medyo maganda dilaw niya. Parang ano na yan.
Oo, ang ganda nga eh. Parang may pagka-emerald, ano?
Buttercup. Ah, buttercup na yan.
Ayan, dito naman, boss.
Ayan, 2-2 lang yan.
2.2. Ayan, mga kapatid ha.
Ito, wala to, sold na.
Wala na to. Ayan, shout out sa nakabili nito ha. Sold na. Pero may bago na naman dito si boss. Ito, oh.
Ayun pa rin, shoptail natin.
Magkano naman dito, boss? Ayan.
2-5, negotiable.
Ayan mga kapatid, mayroong shop sale si boss sa 2.5 negotiable ha. Ayan, ang ganda nito mga kapatid ha. Dito naman po sa Alps 1 ay sa ano?
Ayan, pares, pero yung 1, 500.
500 yung perso.
Ah, ito naman isa, 250. Yung green opa.
Ayan. Talagang hindi nagbabago yung presyo nung ano, mga wild type ano boss no?
Oo.
Ayan, mga perso.
Yan, nag-iisang Lutino, babae yan.
Dito. Ayan mga kapatid ha, isang Lutino babae. Magkano naman dyan, boss?
450 na lang.
450 na lang po ang isa mga kapatid ha. Tawag na lang po kay Boss PB ha. Habang hindi pa lumalandig si Pipito.
<laughs> Ito naman, mga pamoster.
Sumabit yata ano. Ano ba itong, anong ibon to boss?
Society.
Society.
Pamoster sa gold dyan, 200 isa.
200 ang isa mga kapatid ha. Pamoster sa mga gold dyan. Ayan o. Ganda nito mga kapatid. Tapos yan boss, sa'yo ba yan?
Oo.
Kasama na ba cage niyan?
Ito si Apple, nabili na.
Ay. Ay, nabili na. Bilis ah.
Oo, ito.
Ang aga ano.
Oo, sold na yan, sold na.
Shout out sa nakabili mga kapatid ha.
Oo.
Ito boss, kasama ng cage.
Ito naman, ano, 1.8.
1.8. Tapos,
Oh, tapos ito, 600.
600 to. Ito, lahat na.
600, oo. Kapag ano, 2.4, eh, no?
2.4.
Oo, 2.4 na lang.
Ah, magkano?
2.4.
Ay mga kapatid, pagka binili kasama na yung ibon, pati may nest box. Kumbaga, ikakasa mo na lang, babitamins mo na lang.
Oo.
Ayan, 2.4. 2.4 po ba?
Pwede na yan, oo, 2.4, pwede na.
Ayan, oh.
Oo, meron pa, oh.
Oh, ayan, oh. Oo nga, ano ang tawag dyan, boss?
Parang box lang siya para madaling maglinis. Yakap lang.
Ah, oo, ayun nga, boss. Ayan po mga kapatid, ha, 2.4, ha, kasama na ang case, may ibon ka na. May nest box na mga kapatid. Ganon din dito, boss.
Oh, ito naman, 2.6, medyo mas mature yan.
Mas mature to.
Mga dilaw.
2.6 mga kapatid, ha, kasama na lahat na to, ha.
Oo, kasama na. Oo.
Ayan, oh. Ang ganda. Boss, lagay ko na lang po yung number mo. Maraming salamat. Thank you. Tay, good morning po. Marang marami tayo ngayon, ha. Mukhang marami po. Nay, good morning po. Halo na natin. Dito na po, ano.
Nasa ilalim, meron tayong dalawang pares na Lutino, isang pares na Albino.
Ayan po mga kapatid, ha, kay Tatay Rolly. Tawagan nyo na lang po sa Tatay Rolly sa number. Lalagay ko po sa link. Meron po rin itong parisan na Lutino, saka Albino. Tay, magkano sa Lutino?
Pero puro 1-2 lang yan.
Puro 1-2 lang po mga kapatid, ha. Maglutino saka Albino. 1-2 lang po, ayan, ha. Kay Tatay Rolly lang po ito mga kapatid, ha. Tapos dito po tayo, magkano naman?
Pablo Papel. Para yung mga hen yan, visual o papel, yun namang mga kakistri.
Magkano naman to?
1.5.
Ito. Tapos dito, pares 1.5.
1.5 yan pare.
Ang ganda nito, oh. Ay mga kapatid, ha, 1.5, ha.
Pablo Papel yan, Pablo.
Proven na po ba ito?
Hindi pa, pero mga matured na yan, mga panalang na yan.
Ay, hindi pa. Ayan. Malapit na, ano. Kaya na, screenshot nyo na lang po itong parbo kay Tatay Rolly. Ang ganda nito, oh. Saka to.
Pablo Papel.
Parbo papel, ha. Ayan, ha. Back to back, mga kapatid, ha. 1.5 lang po mga kapatid, ha. Ayan, ha. O, babalikan natin, oh. Ayan, ha. Tapos dito po, tayo, ano po to?
Green Opa Yuin, Postino, 1,000.
Magkano naman po? 1,000 mga kapatid. Napaka ano na mga kapatid, ha? Pusino. Ayan. Dito po.
Bayo Papel, naka Papel na Eden.
Opo, magkano naman po?
800 na lang yan.
800 na lang po daw ito mga kapatid, ha. Ayan po, sandali lang po mga kapatid.
1.5 po, 3.
May, ano, may buyer lang po.
African lovebirds na Pablo
Ayan. Dito po tayo magkano sa mga ganito?
Diyan, ano lang tayo dyan. Ads lang saka ano, 700 pares.
700 pares. Sa Alps 1 po tayo na ano?
Ayan, pare-parehas lang yan.
Ah, 700. Saka to, ayan. Saka dito.
Kahit yun sa green opa.
Kaya dito po sa mga green opa mga kapatid, 700.
Ayan, panalang na rin yan.
Ah, panalang na daw po ito mga kapatid ha. Dito naman po sa mga perso.
Dito, 600 lang dito.
600 mga kapatid ha. Ayan.
Ano?
Ayan. Ah, paganda po mga kapatid, dahil pagpipilian po.
Ito, mga bayo, ano, mga park blue bayo. Opa.
Mga mature na to tayo no. Magkano naman dito tayo?
700 lang din yan.
700? Ayan po mga kapatid, 700 na lang po pares kay Tatay Rolly ha.
Puro mature yan.
Ayan ha, puro mature na po yan. Ito pa oh. Ito. Screenshot nyo na lang po mga kapatid ha. Ayan ha. Ayan, ang dami pagpipilian po ha. Ayan oh.
Oh, ayan, pares sa dilute.
Ito pa.
Ano yan? Blue Opa dilute.
Ito ang dalawa, saka ito.
Blue Opa dilute na yun.
Ayan po mga kapatid, mga blue opa dilute na U-wing. Ayan, saka to.
1,000 na lang yung, ayun, ano yan, 1-2 pares.
Magkano pares po?
Pares na, 1.
Ayan, mga 1.6 po.
1.
Ah, 1.2. Ayan po mga kapatid, 1.2 na lang po pares kay Tatay Rolly. Ayan.
Ito, ano rin yan? 700.
Sa dalawa po.
Dalawa.
Ayan po mga kapatid, 700 saka to. Pares na po yan ha. Ayan.
Akin na rin yan. Meron tayong
Ito, mga ganda to eh.
Rimino. Dalawang kakbahen.
Magkano naman po sa mga krimino tay?
Ang pares natin, 2,000.
2,000 pares po at sa krimino po.
Ano, 2,500 pala. Oh, 2,500.
Ayan po mga kapatid, sa mga krimino ni Tatay Rolly, 2.5 po pares po. At yan po sa mga Parblo,
Pablo Opa, ayan, Pablo Opa Dilute, 1,500.
1.5 po. Isa lang po yan.
Siya lang yan eh. Ayan mga kasamahan, ayan mga bata.
Ayan po mga kapatid, Parblo Opa Dilute, isa lang po, 1.5 po. Ayan, oh.
Pablo Opa Dilute yan.
Opo, ang ganda nga po eh.
Sample lang.
Tapos, meron pa si Tatay Rolly dito.
Oh, meron tayong green Opa Dilute, avocado line.
Yun, napakaganda. Avocado line po mga kapatid. Ayan ha. Green Opa Dilute.
2,500 lang pare.
2.5 pares. Ayan oh. Tingnan nyo naman po yung itsura nung, ano, nung mga ulo mga kapatid oh. Pulang-pula. Mature na po tayo na. Magkano naman po pares?
2,500 na lang.
2.5 na lang daw po ito mga kapatid ha. Kay Tatay Rolly. Ayan oh. Ang ganda po oh.
Avocado line.
Avocado line po sa mga mahilig sa avocado line. Ito kay Tatay Rolly.
Ito.
Magkano naman po dito tay?
O, ano yan? Lutino Opa.
Magkano naman po?
5,000.
5,000 po mga kapatid sa Lutino Opa ni Tatay Rolly. Ayan, ang gaganda oh. Kaya may mga buntot mga kapatid, ang pula sa kayong ulo. Ayan oh.
5,000 negotiable.
Ang ganda. 5,000 negotiable pa naman po ito mga kapatid ha. Pares na po yan mga kapatid ha. Tawag lang po kay Tatay Rolly.
Sa akin na yan.
Ito pa mga dilute natin, no? Meron tayong blue opa dilute.
Ang dami pagpipilian po mga kapatid ha, kay Tatay Rolly ha.
Dilute pa rin yan. Green opa dilute, blue opa dilute.
Magkano naman po pag pares?
Eh, ganun din.
2.5. Ayan mga kapatid, sa mga green opa dilute ni Tatay Rolly, ayan oh, ang kikinis. Ang lulusog ha, 2.5 lang po paresan. Tawag na lang po kay Tatay Rolly.
Sa blue, 2,000 lang po sa
Ang ganda po. Ayan, sa kakatil po.
Kakatin natin, 3,000 yan, Lutino.
Ayan mga kapatid ha, Proven pair, 2,000. Pares kay Tatay Rolly. Lutino po ito ano?
Lutino pair.
Lutino pair. Ayan mga kapatid.
Dito, 1,600 lang.
Ito naman mga kapatid dito, hindi po natin alam kung anong ID nito, pero 1.6 lang daw po ito mga kapatid ha. Ayan po, ayan. Ang ganda.
Gray, saka
Gray sa pearl, ay pearl pa no.
Dinari. Kaya pa mga dalawang pares na emerald, 3,000 po.
Ayan po mga kapatid, merong emerald dito si Tatay Rolly. Yung nag-comment po sa akin ito, pagkakataon niya na po mga kapatid ha.
3,500,
Magkano naman po emerald? Magkano?
3,000 pare.
3,000 na lang daw po ito mga kapatid ha, kay Tatay Rolly, emerald ha.
Yan, orange.
Ayan po, tapos nandito po yung isa. Ayan. Ayan po mga kapatid, ang ganda ng mukha nito pa. Sunog ano ho? Parang personata ulo ah. Ayan po ha, 3, magkano ito?
Hindi, ang tawag na black.
<clears throat> Ganon din tayo, 3K. Ayan po mga kapatid, 3K kay Tatay Rolly. Ayan mga kapatid.
Dami namin dati, dami namin yan.
Wala na po tayo.
Wala na, konti na rin.
Ayan po mga kapatid, tawagan nyo na lang po si Tatay Rolly. Lalagay ko na lang po yung number ni Tatay Rolly sa link. At sigurado mga kapatid, meron po kayo magugustuhan dito sa mga pang-out ni Tatay Rolly. Tay, salamat po. Ayan, good morning, good morning. Ayan. Punta natin si ano, Boss Tino. Ayan, unahin natin yung ano.
Morning.
Good morning, boss. Good morning, good morning.
Eh, tirahin mo na, boss.
Ayan, baka tirahin pa ng iba, boss. Boss, magkano sa mga kakatil mo? Ang gaganda, ang lulusog ah.
Dito na, boss.
Ha?
1K lang.
1K lang po mga kapatid ah. Ang gaganda.
From Nesba.
Dito boss, magkano sa mga ads to?
300 lang, boss, yan.
300 ang isa mga kapatid, mga hampit ah. Ayan. Ang ganda ng mga ano po ni ano, Boss Tino.
Sariwa, sariwa.
Sariwang sariwa. Unahin natin dito. Dito boss, magkano dito?
650, pare.
650 pares mga kapatid ha. Dito boss, magkano?
17.
1.7 mga kapatid ha. Ayan. Dito boss.
Ganun din.
Ganon din, 1.7. Ayan mga kapatid ha, puro 1.7. Albino ano to boss? Balls. Balls.
1.5, 1.5 na lang.
1.5. Ayan. 1.5, ayan.
Yan, 1.5 na lang din.
1.5. Ayan mga kapatid ha.
Dito ba sa perso mo?
1.5 na lang din.
1.5, ayan.
Ito, back to back fail, 1K. Ito, 2.5.
Dito boss.
Opa fail, PB Opa fail.
Pero maiba natin mga boss, sa mga ganitong ibon din nagbabago ang presyo, ano?
Ito, wild type.
Kahit saan ka mapunta, ano?
Wild type green perso.
Oh, dito boss, mga ano? Dito.
Kahit 1-2 lang boss yan.
1, 2, dito, ganun din.
Perso. 1,000, 1,000 na lang.
1,000, 1,000, 3K, oh.
3K. Yan. 1-2, 1-2.
1, 2, 1, 2. Sa kakatil tayo mga kapatid. Dito boss, magkano sa Lutino?
2-2 boss.
Andam, 2, 2.
Back to back.
Ayan, saka dito, ganun.
2,000, 2,000.
2,000, 2,000.
2K.
Dito boss, magkano?
2K na lang boss. Dito palo, 2.5.
Okay, dito. 2,500.
Ito, 2,000.
Dito, 2,000. Ang daming pagpipilian po rito mga kapatid ha, kay Boss Tino. Dito naman, sa mga kakatil mo.
2K na lang din boss.
Okay.
2K.
Okay.
3,000 emerald.
Magkano? 3,000.
2,000.
Ayan, emerald po mga kapatid ha. Pero mas maganda rito. Ito, ang daming kakatil ha. Magkano naman dito? Ganun ang presyo po, boss.
1K each.
1K ang isang piraso mga kapatid ha. Ikutan na natin.
Boss.
Daming mga uri-uri ng kakatil boss. Parang hindi ko alam kung anong mga ID eh.
Pwede marami kakatil yan.
Ayan po mga kapatid, tawagan nyo na lang po si Boss Tino sa kanyang number. Napakarami po mga tawag ito, kakatil. Lagay ko na lang po si number mo. Okay, salamat. Ayan po mga kapatid, nandito tayo kay Boss Joel. Boss, good morning. Anahin natin.
Gold yan.
Magkano naman dito, boss?
2.5 pares.
2.5 pares mga kapatid ha. Ayan ang baba.
Babae lalaki. Ito lalaki dyan, ito babae. Yung timang ano.
Ang baba na nito mga kapatid. Sa iba, 3.5 pa to, ano?
Oo, orange pa yan.
Oo.
Pagka nag-mature pa ng gusto yan, magiging ano yan, ganda ng
Pamatay na, ano? Dito, anong society?
Society.
Magkano naman ito, boss?
400 pares na.
400 pares na. Ayan, mga kapatid, ha? 400 pares kay boss. Ano?
Ito. Dilute saka skip dilute.
Magkano naman, boss?
Proven to ha.
Magkano?
700.
700. Ayan, mga kapatid, 700 kay Boss Joel. Ah, ayan mga pala. Sa nag-comment sa akin, kung si Boss Joel daw ay pumupunta ng grotto. Ah, ng grotto. Sorry mga kapatid, ng Malabon.
Pumupunta Sabado.
Ayan mga kapatid, pumupunta si Boss Joel sa Malabon tuwing Sabado. Ayan ha kapatid ha.
Kaya lang, konti lang dinadala ko.
Ah, konti lang ayan. Ayan.
Possible sa mga susunod na araw, baka may pick up na bubuksan. Sasabihin ko na lang kung saan lugar.
Ayan. Kasi may marami naghahanap eh. Ayan, dito boss, magkano?
2.5, Crimino sa Kaopa, Yellow Bull Sopa.
Magkano naman? 2.5.
2.5.
Ayan ha. Ang ganda.
Ito, Crimino, back to back.
Magkano naman dito, boss?
Dos, dos.
Dos, dos mga kapatid. Ayan. Tutok, Crimino, back to back. Ayan. Ako na, boss, ako na. Tapos mo na yung ano mo, yung pagkain. Baka matapon.
Ayan, Lutino Opa.
Magkano naman dito, boss?
5,000, pero ano yan, negotiable pa yan.
Negotiable, eh, mga kapatid, ha. Daming magandang Lutino pala ito ni Boss Joel, ha. Negotiable po sa 5,000. Ayan, ganda. Mukhang marami siyan. Dito, boss, magkano dito sa mga ganito? Ito muna.
Ayan pa pala.
Magkano dito, boss?
Yan sa mga ano, 600.
600 parisan. At dito naman sa mga
Dito may Lutino, may Yellow Bull. Sa Yellow Bull, 800. Sa Lutino, 1,400.
800. Ganda nito.
Ito pa.
Dito sa mga dilute, magkano?
Dilute Opa, 1,800.
1.8 pares, ha. Yan mga kapatid, ha. Dilute pa ni Boss Joel, ha. Ayan.
Ito naman mga pail na normal, 700.
Magkano naman, boss? 700 na lang mga kapatid, ha. Ikot natin.
Dito sa mga Lutino Opa,
Dito magkano?
800 pare.
800. Saka dito, 800.
Oo, parehas lang.
Ayan po mga kapatid, ang gaganda, ha.
Ito, Lutino,
Magkano naman po?
1,400.
1.4. Ang ganda, oh.
Ito pa, dalawa yan.
Pares na po ito mga kapatid, ha.
Pares na yan, budget to. Pati ito, mas mature.
Ganon din, 1.4.
Oh, 1,400.
Ayan mga kapatid, ha. 1.4 kay Boss Joel, ha, mga Lutino. Yan naman, boss.
Ito, green Opa. Ay, hindi. Oh, green Opa pail.
Magkano naman?
Yan, ano na lang yan. 1,600.
1.6 mga kapatid, green opa, saka ang mga pil. Ayan mga kapatid, ha.
Hard blue Opa, 700.
Ako na lang, boss. Ako na lang kukuha, boss, para hindi ka mahirapan. Dito, boss, 700. Pares na, ano. Ayan mga kapatid, ha. Dito ko muna ilalagay. Dito, boss, sa mga perso na ito.
Hard blue Perso, 700.
700 mga kapatid sa Pablo Perso. Ayan.
Pati ito, 700 din.
Ito mga kapatid, 700 din kay boss. Ayan. Huwag na natin, ano. Huwag na.
Ito,
Dito, boss, magkano?
700 na rin.
700. Dito naman,
Ayan, 1,400.
1.4.
Albino.
Albino, back to back, ano?
Ito, ano to? Wild type.
Magkano?
Proven yan.
Magkano?
2,500.
2.5, ayan.
Negotiable yan.
Ah, negotiable.
Dito, 600.
600, ayan, ha.
Opa, blue. Yan, 700, proven.
Dito naman, Robin, 700 po mga kapatid, ha.
Opa, 9.
Dito naman sa mga sunog ang ulo, ganun din.
O, 700 na rin.
700, ayun.
Tapos dito sa mga ano natin, mga normal, Fisher,
Magkano naman, boss?
500, dalawa na.
500 para sa mga kapatid ha, dito sa mga fisher ni boss. Pero upa yung isa na yun ha.
Oo, hindi, pare-parehas.
Ah, para parehas na. Dito naman boss, mga ano mo, parakit.
Sa mga parakit, 350 lang. Pares na po yun.
350 pares ha. Ayan mga kapatid ha, ayan. Saka dito, oh. Screenshot nyo lang po mga kapatid ha. Oh, ayan ha. Kay Boss Joel lang to. At dito naman tayo sa mga ano. Dito magkano? Wag na, okay na, okay na. Magkano naman dito boss?
2.5.
2.5.
Fail palo yan.
Pel palo. Ayan. Saka dito, 1.8.
1.8.
Ayan mga kapatid, tayong pagpipilian. Dito naman po, emerald to ano.
Oh, emerald parehas. Big spot saka white face.
Magkano naman?
2.5.
2.5. 2.5. Ayan mga kapatid, emerald ni Boss Joel, 2.5. Dito naman sa mga Lutino, 2,000 sa mga Lutino.
2,000 sa Lutino. 1.8 sa albino.
1.8 sa Albino. Ayan.
Ito, handpick.
Magkano naman sa 100 boss? Ganda, ito.
700 yan.
Ayan mga kapatid, 700 po ha, mga kapatid ha. Dito sa Albino. Yan.
Yung dilaw, 800.
Dito po sa Dilaw, 800. Dito naman, ganun din.
700 lang din yan.
700 sa mga Alps 1, Alps 2.
250 lang, kahit sana dyan.
250, kahit alin dyan mga kapatid. Ayan.
Tapos meron din tayo, ano, pag may bibili ng handpick, pwede ko nang isabay yung ano, sakto.
Ano ba yung formula na yan? Sakto.
Pang ano nila, para one stop shop na lang.
Ayun. Ayan.
Sakto yan.
Ayan pa mga kapatid, lalagay ko na lang po yung number ni Boss Joel sa link. Tawagan nyo na lang, boss. Ayan, boss, salamat. Thank you.